Okay, good morning, good morning. Sound check, sound check, 1, 2, 3. So, kung ano man ang good sa morning na to, no? So, kasalukuyan ako'y nandito sa aking small farm. Di ko lang alam kung makakapasok na ang tubig na yan. Sobrang hina pala ng tubig. Ayan, sana. Oh, talagang, oh. Oh, yan yung ating small farm. Yun yung sitwasyon. Medyo nag ano na siya, green, ano na siya. Lughom na kung tawagon ni aksyon na paglughom o ni nag ano na. So nag-abono nga pala ako nito ay Sabado. Sabado ba gayon? O Biyernes? Parang Biyernes yun pag abono ko. Ang problema ay talagang ang tubig. Kulang. Kulang talaga mga kabiyaheros ang tubig. Oh, yan. Ewan ko lang kung talagang makakarating yan. Eh, yung talagang namumutok yung area doon. Lalo na yun, oh, medyo nanilaw-nilaw. Halos hindi makarating ang tubig dyan. Gustuhin ko man ay talagang ang supply ng tubig ay talagang mahina. Ay di tiis-tiis. Oh. So yan. Okay. So nag-update tayo. Another day, another vlog, another episode sa ating mga pagpa-farming. So hindi na muna ako namasada. So kaninang umaga ay kumuha kami ni Utol ng ano, ng kawayan pangbakod sa aming bahay kubo. So yan, tiyaga-tiyagain ko lang are, antayin ko kung sadyang makakakuha ng tubig. Nako talagang ang buhay. Ang buhay ay mysterious life. Pero ganun pa man, salamat kay Lord to na patuloy pa rin tayong lumalaban sa buhay.
So yan yung sitwasyon ngayon ng ating farming. Oh. So ngayon ay araw ng Martes. Dahil Lunes kahapon. Martes baga? Na, di ko lang alam din. Pero wari ko'y Martes talaga ngayon. Dahil Lunes kahapon. Namasada ako kahapon, mga kabiyaheros. At talagang ano ay, ang naiuwi ko lang sa bahay ay 170 pesos. Ganong kahirap ngayon ang pamasada. Gawa nung walang gaanong pasahero, gawa nung ang mga ano, graduation na. Walang pasok sa school. Kaya mahina ang pamasada ngayon. So yan. Gumawa uli, sinapong ko uli ang tubig. May pumasok nga, mahina. Ewan ko lang. Si Lord na ang bahala sa aking pananim. Kung sana Lord, ipahintulot mo naman na makaani kahit pa paano. Kay sadyang talagang ano, ang buhay ay mahirap. Ang mahirap ay huwag hamakin. Okay. So sana ipahintulot ng dakilang manlilikha natin na makaani tayo kahit papaano niyan. Para may panghain tayo sa hapagkainan. So yan mga kabiyaheros, sinabit ko yung aking bag, yung aking pala. Eh wala talagang ang tubig oh. Na, aywan. Hindi ko alam kung maka-supply man lang ito ng ano. Sobrang ano, mababa masyado ang level ng tubig natin sa ngayon oh. Talagang hindi kayang maglagos-los pababa. Oh, yan yung nagsalitang mag-isa. Kalipon ay ang sarili. Oh, yun oh. Okay, salamat sa mga nagsa-subscribe sa atin. So, tulungan nyo naman ang pobreng three-wheeler driver vlogger o tricycle driver vlogger, no? Alfred ohao TV Vlogs. So may 1% pa akong kailangan bunuin sa aking Facebook page. Sana wag ninyong pagsawaan yung mga ina-upload natin videos.
So ganito lang talaga ang buhay. So kahit anong pagsumikap natin sa buhay, kung talagang wala, ano, talagang pinagkasya na lang namin ang aking pamilya yung kaunting perang na iuwi ko kahapon, 170 ang ano, dahil nag-gas ako kahapon ng 150. Tapos may sobra na 170. Yun lang ang ano, kumbaga total din lahat ng nasa 300 kasama yung ginasolina ng 150. So ganito kahirap ngayon ang larangan ng pamamasada. Gawa nung sa daming namamasada ngayon. Ang dami. Kulang ang pasahero. Nag-aagawan pa sa isang pirasong pasahero. Pero ganun talaga. So hanggang dito na lang muna ang ating videos for today. Okay. O, shout out sa ating mga followers, sa ating mga subscriber, sa ating lahat ng nagsubaybay sa ating small program, Alfred Ohao TV Vlogs. Shout out po sa inyo. God bless you po. And to God be the glory.